Kasalukuyan pa ring nasa mga evacuation center ang 13,000 individual at mahigit 3,000 pamilya sa Misamis Oriental matapos wasakin at tangayin ng tubig baha ang kanilang mga tahanan dulot ng Bagyong Seniang. Mula sa Cagayan de Oro, ito ang balita ni Weng Fernandez live. Magandang gabi, Weng.
Yes, maayong gabi, June. Umaabot sa 13,000 individual at mahigit 3,000 pamilya ang nasa evacuation center sa Misamis Oriental. Maaring matagalan pa bago makabalik ang mga ito sa kanilang tahanan dahil sa karamihan sa kanilang mga bahay ay winasak at tinangay ng bahang dulot ng Bagyong Seniang. Sinabi ng PDRRMC, bukod sa mga nawasak na bahay, malawak din ang pinsalang dulot ng Senyang sa mga pananim at infrastruktura tulad ng mga tulay. Nawasak din ang tulay sa Barangay Kibanban sa Balingasag, Misamis Oriental na tiyak na magdudulot ng malaking problema sa mga motorista. Isinailalim sa state of calamity ang buong Misamis Oriental kahapon dahil sa laking pinsala na iniwan ni Senyang. Nagsasagawa pa ng assessment ang PDRRMC sa kabuang halaga ng pinsalang iniwan ng bagyo sa buong probinsya. Samantala sa Cagayan de Oro City naman ay pinauwi na kaninang umaga ang mahigit 4,000 individual na nasa 16 na evacuation center kagabi. Bukod sa isang lalaking naitalang nasawi kahapon matapos madaganan ng malaking kahoy na sa minamaniho niyang multicab ay wala namang iba pang napaulat na nasawi o nasugatan sa syudad. Yan muna ang pinaka-latest update mula dito sa Cagayan de Oro City. Balik sa inyo, June.
Maraming salamat, Weng Fernandez.